Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Broadcasting from the nation's seat of power in the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M. Brigada News F M. Manila, the Music and News Authority.
One time, the new Filipino time, alas siyete dos ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Brigada News Headlines.
Brigada Balita Nationwide.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga, barko ng Pilipinas, muling binombahan ng tubig sa Pag-asa Island. D F A maghahain ng diplomatic protest laban sa China.
Face-to-face classes sa Metro Manila sinuspinde ng DepEd.
Mga kapulisan nagbarikada sa Forbes Park matapos ang kilos protesta ni Congressman Barzaga.
Pamilya ng mga E J K victims, handa raw humagsumite ng tugon sa apela ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa I C C.
Ang grupong Manibela sisimula ng tatlong araw na transport strike ngayong araw.
At ang mga apektado ho ng lindol sa Davao Oriental, bibisitahin ni Pangulong Marcos.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines.
Brigada News F M Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita.
Magandang umaga, Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa one oh five point one Brigada News F M Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw po ng Lunes, mga kabrigada, October thirteen, twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Sa detalye na tayo, mga kabrigada, muling nauwi sa tensyon ng karagatan ng West Philippine Sea matapos habulin, bombahin ng tubig at salpukin pa ng China Coast Guard ang barko ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa karagatang malapit po sa Pag-asa Island. Natamaan ng malakas na water cannon ang B R P Datu Pagbuaya bago ito sadyang banggain ng C C G, dahilan po ng pagkasira ng ilang bahagi ng barko. Sa kabutihang palad, wala hong naitalang sugatan sa mga sakay ng barko. Iginiit po ng China na legitimate ang kanilang ginawa dahil nasa loob daw ng kanilang teritoryo ang insidente. Depensa pa ng China, binaliwala raw ng barko ng Pilipinas ang mga babala ng kanilang Coast Guard at sila pa umano ang gumawa ng mga delikadong maniobra sa dagat. Kinumpirma naman ng Department of Foreign Affairs na magsasampa ito ng diplomatic protest laban sa China. Ayon sa D F A, agad silang magsusumite ng protesta kaugnay ng mapanganib na kilos ng ilang barko ng C C G at Chinese Maritime Militia laban ho sa tatlong Philippine vessels na nakadaong sa naturang lugar.
Brigada Balita Nationwide.
Sinuspende naman ng Department of Education N C R ang lahat ng face-to-face classes sa mga pampublikong paaralan sa Metro Manila. Ito po yung ngayong araw hanggang bukas.
Yan daw ho'y dahil sa pagtaas sa mga kaso ng mga flu-like illnesses sa iba't ibang mga lugar. Ayon sa DepEd N C R, layunin ng dalawang araw na suspension na bigyang daan ng masusing disinfection, sanitation at inspeksyonin ng mga gusali para humasiguro ang kaligtasan ng mga estudyante at ng mga kawani. Sa halip na physical classes, inatasan po ng ahensya ang mga paaralan na lumipat na muna dito nga ho sa Alternative Delivery Modalities o yung A D M. Ito ho yung gaya ng online o yung modular learning para tuloy pa rin ang pag-aaral ng mga estudyante.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Sa ibang balita tayo mga kabrigada, pinangunahan naman ni uh, Cavite fourth District Representative Kiko Barzaga ang isang kilos protesta sa tapat huya ng Forbes Park Village sa Makati City kagabi bilang pagpapahayag daw ng galit ng taong bayan laban sa mga tiwaling opisyal ng gobyerno. Ayon kay Barzaga, hindi umano laban sa mga residente ng Forbes ang kanilang pagkilos, kundi laban ho sa mga magnanakaw sa gobyerno na nakatira rito. Kabilang daw sina House Speaker Martin Romualdez at dating ako Bicol Representative Zaldy Co. Dumagsa naman ang mga rallyista sa Buendia Gate ng Forbes Park habang mabilis ding dumami ang mga pulis na nagpatupad ng mahigpit na security sa pangunguna mismo ni D I L G Secretary Jonvic Remulla. Ayon sa P N P, naging mapayapa naman ang sitwasyon, ngunit patuloy nilang binabantayan ang kilos protesta upang matiyak ang kaligtasan ng publiko.
Brigada Balita Nationwide.
Umaasa ang kampo ng mga pamilya ng E J K victims na tuluyan na pong ibabasura ng International Criminal Court ang kahilingan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte para ho sa interim release habang nagpapatuloy ang investigasyon sa naturang kaso. Yan nga ho'y matapos questionin ng depensa o yung legal team ni Duterte ang naging desisyon ng I C C na nagre-reject sa hirit nga ho nila mga kabrigada na interim release at inilarawan pa ni Attorney Nicholas Kaufman bilang erroneous. Ayon po kay Attorney Gilbert Andres, isa sa mga abogado ng mga pamilya ng mga biktima, handa na ho silang mag-submit na kanilang pananaw at saloobin kaugnay ng apela. Binigyan din ng abogado na malakas pa rin ang impluwensya ni Duterte sa bansa kahit wala na ho itong opisyal na posisyon at anya'y patuloy dito ng parangal na ibinigay nga ho ng I B P, yung Integrated Bar of the Philippines, at maging itong Senate Resolution na nananaw o nananawagang payagan ng dating Pangulo na manatili sa house arrest sa ilalim daw ng humanitarian ground.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Tanggap tayo ng report mga kabrigada. Three-day transport strike ng Manibela. Aarangkada na ngayong araw. Brigada Jigo Boy Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Simula ngayong Lunes, October thirteen, tigil pasada ang ilan sa mga jeepney driver at operator na kasapi ng transport group na Manibela. Sa Petron Philcoa, magsasagawa ng protest rally ang magiging sentro ng kilos protesta laban umano sa patuloy na panggigipit ng D O T R S A I C sa mga tsuper. Ayon sa Manibela, magpapatuloy ito hanggang October fifteen. Bagamat unang inanunsyo na sa Miyerkules ang simula, inurong ito ng mas maaga para sa kaalaman ng lahat. Giit ng grupo, inaabuso raw ng D O T R S A I C ang mga driver sa pamamagitan ng mga tiket at multa kahit kumpleto at maayos naman ang mga unit. Binatikos din ng Manibela si Asec Tracker Lim na asawa ni Dumper Party List Representative Claudine Bautista Lim na ayon sa kanila ay dapat kumakalinga sa mga tsuper pero tila pinapabayaan na lang ang mga hinaing na sektor. Dagdag pa ng grupo, mahalaga ang roadworthiness para sa kaligtasan ng lahat pero hindi raw dapat ito gawing sandata laban sa mga maliliit na driver na hirap na hirap na makabuhay ng pamilya. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Si Pangulong Bongbong Marcos, personal daw ho na bibisita sa Davao Oriental para kumustahin ang mga naapektuhan ng lindol. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Biyaheng Davao Oriental ngayong araw si Pangulong Ferdinand Marcos Junior upang personal na kumustahin ang mga residente na naapektuhan ng magnitude seven point four na lindol na tumama noong Biyernes. Batay sa schedule ng Pangulo, limang aktibidad ang nakatakdang gawin sa maghapon na sisimulan sa pagbisita nito sa Davao Oriental Provincial Hospital sa bayan ng Manay, isa sa mga lugar na matinding tinamaan ng lindol. Mula rito, bibisitahin din ng Pangulo ang Manay National High School at Evacuation Center sa bayan ng Tarragona upang makita mismo ang kalagayan ng mga evacuee at alamin ang kanilang mga pangangailangan. Pagkatapos ng mga pagbisita, pangungunahan ng punong ehekutibo ang situation briefing kasama ang mga lokal na opisyal at mga kinatawan ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan upang talakayin ang ginagawang relief, rescue at rehabilitasyon sa mga apektadong lugar. Bago bumalik sa Maynila, tutungo rin ang Pangulo sa Davao Oriental Provincial Medical Center sa Dahican sa lungsod naman ng Mati para silipin ang operasyon ng hospital at personal na makausap ang mga pasyente at health workers. Layunin ng pagbisita ng Pangulo na matiyak ang maayos na pagtugon ng pamahalaan at agad na maibigay ang tulong sa mga biktima ng lindol. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ito namang I E C campaign, paigtingin daw ng N D R R M C sa paghahanda sa mga lindol. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Report.
Nagpulong ang mga miyembro ng Interagency Coordinating Center ng National Disaster Risk Reduction and Management Council upang palakasin ang Information, Education and Communication Campaign kaugnay ng sunod-sunod na pagtama ng lindol sa bansa. Ayon kay Office of Civil Defense Assistant Secretary Bernardo Rafaelito Alejandro the fourth, mahalagang bigyang diin ang pagpapatupad ng Enhanced Earthquake Protocols at ang patuloy na kampanya para maturuan ng publiko kung ano ang dapat gawin bago, habang at pagkatapos ng lindol. Isa anya sa mga pangunahing hamon ngayon ng N D R R M C ang pagpapalaganap ng tamang impormasyon sa mga lokal na komunidad, kaya't gagawa sila ng comprehensive plan upang mas mapalawak ang kaalaman ng mamamayan hinggil sa paghahanda sa lindol. Nagbigay din anya ng direktiba si Defense Secretary Gilberto Teodoro Junior na i-localize o iangkop sa bawat komunidad ang mga earthquake protocols upang mas madali itong maipatupad at maunawaan sa antas ng barangay.
So nakikita po natin ang importansya ng uh, pag, uh, pagbigay importansya ng uh, enhanced earthquake uh, protocols at ating uh, campaign uh, para ma-educate ang ating mga kababayan on what to do immediately or during and immediately uh, after an earthquake. Tingnan natin ang inventaryo natin ng lahat ng mga materials available at talagang kailangan i-cascade ito kaagad up to the barangay level.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ito hong unprogrammed appropriations magagamit sa calamity response ayon sa liderato ng Kamara. Brigada Haji Camino, i-brigada mo.
Brigada Live Report.
Hindi uubra na tuluyang burahin ang unprogrammed appropriation sa pambansang budget. Ito ang binigyang diin ni House Speaker Faustino Bojie Dy the third sa gitna ng panawagan ng ilang minority lawmakers na dapat ay bigyan pa ng zero allocation ang U As at sa halip ay ilipat sa program na naka-line item. Ayon kay Dy, kahit paano ay magagamit ang unprogrammed funds sa pagtugon sa mga kalamidad. Kaya naman titiyakin anya ng Kamara na wala ng insertion sa twenty twenty-six national budget. Ipinunto rin ni Appropriations Committee Vice Chairman Jose Alvarez na mahalaga ang U A para sa foreign assisted projects. Bagamat maaaring magpasa na lamang ng supplemental fund, makakaantala lamang umano ang mahabang proseso sa calamity o emergency response ng pamahalaan. Inalis na umano sa U A ang mga questionableng alokasyon gaya ng flood control projects at hindi na rin maaaring manghimasok ang mga congressman o senador. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mas mataas na pondo Para daw sa post-disaster rehabilitations, itinutulak ng isang senador para sa twenty twenty-six national budget. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Isinusulong ni Senate Committee on Finance Chairperson Senator Win Gatchalian ang pagbuo ng Build Back Better Fund sa twenty twenty-six national budget. Ayon sa senador, layunin daw na nasabing pondo na pabilisin ang pag-recover at maging reconstruction ng mga komunidad na nasira dahil sa nakaraang kalamidad. Ang Local Government Support Fund naman ang inaasahang panggagalingan ng pondo para rito. Maliban dito, itinutulak din ng senador ang pagkakaroon ng mas malaking pondo para sa post-disaster rehabilitation na siyang kinabibilangan naman ng pagtatayo muli ng mga classroom, pagsasaayos sa mga nasirang heritage sites at maging pagbibigay ng permanenteng tahanan sa mga pamilyang nawalan ng bahay. Maaalala nitong mga nakaraang araw o di kaya linggo ay nagsunod-sunod naman ang mga nagaganap na lindol sa iba't ibang parte ng Pilipinas. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang D S W D nakapaghatid na raw ho ng twenty-seven million pesos na halaga ng tulong sa mga apektado ng lindol sa Davao. Brigada Sheila Matibag, i-brigada mo.
Brigada Live Report.
Patuloy sa paghatid ng tulong ang Department of Social Welfare and Development o D S W D sa mga residenteng niyanig ng kambal na lindol sa Manay, Davao Oriental. Umabot na sa twenty-seven point three million pesos ang naipadala sa mga residenteng apektado. Sa Regional Disaster Risk Reduction and Management Council Davao Press Briefing, sinabi ni D S W D eleven Assistant Director for Operations Merlinda Paragamac na saklaw ng naturang halaga ang tulong para sa mga biktima. Ayon kay Paragamac, nag-release na rin ang ahensya ng one point one seven million pesos na tulong sa mga pamilyang apektado naman sa apat na munisipalidad at twenty-eight na mga barangays. Sa huli, tiniyak ng D S W D na magpapatuloy ang daloy ng tulong sa mga apektadong pamilya hanggang sa ligtas na silang makauwi sa kanilang mga tahanan at makarecover ang mga komunidad. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Personal na nagpaabot ng tulong ang tanggapan ni Senator Christopher Bong Go sa dalawandaang TechVoc o yung Technical Vocational Graduates ng mga kursong driving, animal productions at agro-entrepreneurship sa Davao Oriental.
Anya, malaking tulong ang tech-voc programs at mga training institution sa pagbibigay ng hanap buhay at pagkakataong maiangat ang kabuhayan ng mga Pilipino. Patuloy namang hinikayat ng senador ang publiko na samantalahin ang mga libreng pagsasanay ng gobyerno para makamit ang mas magandang kinabukasan at mas maayos na kabuhayan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Brigadahan, Brigadahan, One Tahanan, One Tahanan, Makabayaning Pagtutulungan.
Sa gitna po ng mga hamon, laging may mga kwento ng kabutihan na nagpapaalala kung gaano kalakas ang atin pong pagtutulungan bilang isang komunidad. Matapos ang manawagan ni Tatay Reynaldo Asibar para ho sa kanyang asawang si Nanay Patria na kasalukuyang nasa ospital, agad tumugon ang ilan sa ating mga kababayan. Ngayon, formal na hong na-turn over kay Tatay Reynaldo ang tulong pinansyal na pinagsama-sama mula ho sa mga nagpaabot ng donasyon. Bagamat libre ang gamutan, patuloy po ang kanilang pang-araw-araw na gastusin. Kaya naman lubos ang kanyang pasasalamat sa lahat po ng nagmalasakit at nakiramay sa pinagdadaanan ng kanilang pamilya.
Po, maraming salamat, sir, sa mga tumulong at unang-una sa Panginoon na ginamit ang inyong uh, programa para uh, makalapit ang mga taong nangangailangan tulad ko.
Hmm. Mm. Opo.
At sino nagbigay, sir, ng tulong sa akin, bagamat hindi ko sila nakita o kilala.
Hmm.
Sana ang Panginoon ang bahala sa kanilang pagbigay ng uh, pagpapala sa kanila. Ma.
Mga kabrigada, kami po sa Brigada News F M sa pangunguna ng aming President C E O Elmer V. Catulpos ay taus-pusong nagpapasalamat sa patuloy niyong suporta para tayo po'y makatulong kasama ang One Tahanan Party List. Mula po sa Brigada News F M, maraming salamat, Ka-Brigada!
Brigadahan, Brigadahan, One Tahanan, One Tahanan, Makabayaning Pagtutulungan.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Mula po rito sa Brigada News F M Manila, the Music and News Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.